Oy, wa pa gani. <laughs> Hi everyone. Pang-apat na araw ngayon. Yan ang kusina namin. Busy busy. Punong-puno yung kusina namin. <laughs> Hi ka na dyan, te. Kay tapos na tayo. Agimat na lang naiwan. Yan ang kusina namin, mga hinday. Paikutin natin. <laughs> Kumusta ang inyo dyan? Punong-puno na ba ang inyong mga kusina? Yan ang kusina namin. So, paikutin pa natin. <laughs> Yan. Thank you, thank you. Yan ang kusina namin. Busy-busy ang kusina. Thank you so much.